Ah, tulo.
Tulo.
Mm, puro, pwede na tanan.
Pwede, pwede na tanan.
Mm-hmm. Mga dose media na ito ini.
Hmm.
Pwede na. Ade, dos kwatro ade. Diretso ngayon natin mga lods yung bubutok. Kaya nauburuan mga kagat, kung di rin bubutok. Tulo. Tulo ang sulod ano sa nga panggal. Sakay, buenas. Ah, di lagi apong kita mga lods sa Makidabi. Arani lagi tayo itong barangay, Barangay Payaw. Ah, di pa. Uy.
Bunayan.
Bunayan. Brown crab mga lods. Bubuyan lang nato mga lods. Kailangan nato ni buyan. Kay usalay ni kabugos, pero itong balik kini aton thousand na masag. E kasi ko mga paragmasag kunta kung makaagi ka mo minso gadini may mga bunay, buyan naton. Kay damo itong balik. Usalay ni kabugos pero damot balik. Buyan naton mga lods oh. Bunayan.
Kulay dulaw niya bunay no. Dulaw.
Oo, di na maiha.
Orange oh. Ma ano ito? Ah, kakusog dumalagan.
Kusog dumalagan. Damot balik ito aton.
Oh, masag.
Masag na naman.
Mga bahol na.
Duha.
Babay.
Babay eh. Bahol no?
Bahol na.
Ini.
Ligihan na.
Mga dos nueve itong size.
Hmm.
Dako na yan. Tambok. Diba? Aligihan. Karasa pagluto ni mga lods, oh. Amula pula. Aligihan na. Tambok, marasa it aligi ni. Pero kung makaon ka mo, ay lakang pagdinamo kay cholesterol ini mga lods.
<laughs> Delikado liwat.
Delikado cholesterol. Marasa ya, pero amo ito na ipag pagdinamo. Lebada. Wow!
Hmm, may na liwat. Dua.
Dua. <laughs>
Puro karawat na ito nga dua.
Dahon pa din yung mga lods iton grasya. Grasya nga masag. Blue crab, brown crab. Oh, mula pula, pwede na. Dos y media na itong kuan, size. May pansura na kita mga lods. May pampalit pa kita bugas. Sugad ini din niya amon, din niya probinsya. Kailangan lang magtiyaga para pag-abot uh, balay. May data pansura, may pambugas pa. Hmm, kuri. Dos kwatro, no?
Hmm. Squadron na ito.
Leba na naman. Sakay, buenas. Wow! Dua naman, lods.
Ay, bun. Dua, may bunay la to sa.
Uy, malusot na.
May luho.
May luho.
Mga pero lumusot oh.
Hmm, oh, may luho.
May luho.
Upay warin lumusot.
Hmm.
Blue crab. Dako na.
Itong bunayan.
Babalik lang naton mga lods itong bunayan.
Hmm.
Eh, siring pa, usa la ito kabugos na atong kakaunon. Pero thousand million iton bunay iton magiging masag.
Ikaduha na bunayan ito.
Oh, ikaduha na ini.
Orange liwat oh. Dah nakagat.
Bah.
Dako liwat kontra kanina.
Dako ini kontra kanina.
Hmm.
Ano mga lods, bunayan naman.
Hmm, kadua.
Siguro mga di na magbubulan. Mga anak na niya. Mahimo na liwat masag. Mga kasi ko, mga paragmasag. Pwede kung makakuha kita in suga din eh. Ibalik lang nato na dagat. Kay daw pat mabalik ka aton, usalay ni kabugos. Damo thousand iton mabalik ka aton. Ade, buyan naton. Wow, kakusog niya.
Kusog.